Pambansang Sagisag ng Pilipinas. Naging bayani si Jose Rizal dahil sa paglaban niya sa mga mananakop hindi sa pamamagitan ng dahas kung hindi sa pamamagitan ng kanyang talino at husay sa pagsulat. Sa pamamagitan ng kanyang mga nobela, naibulgar ang mga masasamang gawain ng mga mananakop na Kastila. Isinugal din ni Rizal ang kanyang buhay para sa ipinaglalabang kalayaan. Ang agila ay isang mabuting simbolo ng kalayaan ng mga Pinoy. Para sa mga Pilipino, ang agila ay ang hari ng langit. Ang mga agila ay malaya sa kanilang paglilipad, at ang mga Pilipino ay marapat din maging malaya. Tinikling. Pinangalan ito sa ibong tikling na katutubo sa Leyte. Isa sa mga alamat ng sayaw na ito ang kwento tungkol sa pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas. Ang kawayan ay pinagdidigpit upang ipitin ang paa ng mga katutubo. Ang naging kaparusahan noon ang naging sayaw na lang sa kasalukuyan. Taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawa nang palitan ang tinikling bilang pambansang sayaw ng Karenyosa. Ang salitang Karenyosa ay nangangahulugan ng mapagmahal at mapag-aruga, nahango sa pamamaraan ng pag-endak at pag-indayog ng mga mananayaw nito sa saliw ng mabining awitin. Noong ikalabing isa ng Disyembre, dalawang libo't siyam na ay pinalitan ang sepak takraw ng Arnis bilang pambansang laro at martial art ng Pilipinas sa ilalim ng Republic Act nineteen fifty na nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Nagmula ang katawagang Arnis sa isang lumang Kastilang salita para sa baluti. Nagmula ang tradisyonal na kasuotan na ito mula pa noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Dinadala natin ang kasaysayan at karangalan ng Pilipinas tuwing isinusuot natin ito. Nagsisilbi rin itong refleksyon ng kaugalian at katikasan ng mga lalaking Pilipino. Bago pa dumating ang mga dayuhang Espanyol, ang baro at saya na ang maituturing na pambayang kasuotan ng mga Filipina. Ang damit na ito ay naging simbolo ng huwarang babaeng Pilipino, maganda at konserbatibo. Ang kalabaw ay masipag, matyaga, malakas at maamong hayop na inaalagaan ng mga magsasakang Pilipino. Ang mga katangiang ito ay maihahalin tulad sa mga katangian ng mga Pilipino. At ito ang hayop na maaasahan sa bukid at katuwang ng magsasaka sa paglinang ng kanyang lupain. Kinikilala ang bahay kubo bilang pambansang bahay ng Pilipinas. Ito ang kauna-unahang bahay ng mga katutubong Pilipino bago dumating ang mga Espanyol. Bangos ay ang pambansang isda, sapagkat mabagsik sa pagiging matinik ang mga ito kung ihahambing sa ibang mga pagkaing isda ng Pilipinas. Ngunit sa kabila nito'y masarap itong kainin. Ang naga o mas kilala sa tawag na nara na pambansang puno ng Pilipinas, ay isang puno na pinahahalagahan dahil sa angkin nitong tibay, bigat at magandang kalidad. Inihahalin tulad ito sa mga Pilipino, na tulad ng nara, ang mga Pilipino ay sadya ring matatag.
May iba't ibang uri ang mangga at halos lahat ay hugis puso. Marahil ito ang isa sa mga pinagbasehan kung bakit ito ang naging pambansang prutas ng Pilipinas. Maaari kasi itong sumagisag sa pagiging mapagmahal ng mga Pilipino. Noong nineteen thirty-four, idineklara ni Governor General Frank Murphy ang sampagita bilang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Ang salitang sampagita ay galing sa mga salitang sumpakita na ibig sabihin ay, I promise you. Sinisimbolo nito ang kadalisayan, debosyon, dedikasyon, katapatan, at kalakasan. Anahaw ay itinuturing itong pambansang dahon ng Pilipinas. Ang dahon ng anahaw ay malapad na pabilog at kulay berde. Ang tangkay ng dahon ay matinik at tumutubo ng paikot sa sariling katawan nito. Taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim nang idineklara bilang pambansang hiyas ng ating bansa ang Philippine Pearl. Nakilala rin sa tawag na South Sea Pearl ni Pangulong Fidel V. Ramos. Ito ay galing sa gold leaf na Pinctada maxima, isang uri ng South Sea Pearl oyster na nakalilikha ng kulay ginto na perlas. Panahon ng mga Kastila nang magsimulang magbaybay ang kalisa. Ito ay sasakyang hinihila ng kabayo sa lansangan ng mga pangunahing lungsod dito sa ating bansa. Ang lechon ay paboritong handa ng mga Pilipino sa mga pistahan at mga tanging pagdiriwang. Simbolo ito ng kasaganaan dahil ito ay karaniwang nakikita sa hapag at handaan ng mga Pilipinong nakaririwasa ang pamilya. Ang salitang adobo ay nagmula sa salitang Espanyol na adober na ang orihinal na kahulugan ay bihisan ng isang mandirigma na nakabaluti. Kinalaunan, ang naging ibig sabihin nito ay ayusin, buuin at pagandahin ang mga pagkain. Katutubo na ang lutong adobo sa Pilipinas. Kadalasan, iniluto o inihanda ng mga iba't ibang taong prekolonyal ang kani-kanilang pagkain sa suka at asin upang mapreserba sa klimang tropikal. Subalit matagal nang may adobo sa Pilipinas bago dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one. Ito ay itinuturing na pambansang ulam ng Pilipinas na walang opisyal na katayuan. Lupang Hinirang ang titulo ng ating pambansang awit sa kasalukuyan at nag-umpisa sa Spanish title na Marcha Nacional Filipina, Philippine National March. Ang musika nito ay ginawa ni Julian Felipe noong eighteen ninety-eight at ang liriko ay hango sa Spanish Poems Filipinas na sinulat ni Jose Palma noong eighteen ninety-nine. Noong ikalabindalawa ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, na ikodigo sa Republic Act eight four nine one ang lirikong Filipino ng ating pambansang awit. Opisyal na atas na aawitan ito sa pamamagitan ng ating pambansang wika. Kaya ang Pilipinas na isinalin sa Tagalog ang siya ngayong liriko ng ating Lupang Hinirang. Ang kahulugan nito ay piniling lupa o sa Ingles ay chosen land.